Mana mabata na mabaho-baho.
Ay, mama. Oo.
Batatais ito.
Mama.
Tara, babat na. Tara. Baw-baw kay ikaw. Tara na. Babat. Babat. Diyan na. Siring na nang baho ko na is-is. Uy, babat na, tara na. Uy. Tara na. Diri ka upod niyan, sige ka. Diri pwede ang bata mabaho, walay babat. Dali na. Dali na. Malaksi man la ito pagbabat. Mandayon. Tara. Tara na. Dali na gad, be. Ta. Ta, bunggula ko niya, bad. Ta, waray na yamani, nawara na. Tara na gad, babat na gad. Ayaw dida pagsaka, mahulog ka. Lusad. Tara na, karigo na. Ano? Ha?
Antap.
Anong antap?
Ato man.
Ah, in antap.
Ato man.
Sige daw, puruta daw.
Puta.
Opo, anong puta? Puruta. Puruta.
Puta.
Puruta, diri puta. Puruta. Ano, ano yung sisiring? Puruta daw. Ta, kaiha man. Ay, may ka-slipper.
Adi man.
Ano ito?
Antap.
Ano ito ya?
Antap. Antap.
Ano na antap?
Ano antap? Ay, plastic.
Plastic.
Pagtsinilas, pagtsinilas, matutunok ka.
Adi, antap. Tuto, tuto. Adi, antap.
Tat, patamaning.
Dali na. Kita iya putik. Buhat dida. Up God.